Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay Kalingap Rab, Kalingap Team at sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Welcome back sa ating munting channel, huwag sana ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel, maraming salamat. Ang pag-uusapan natin ngayon ay of course ang ating idol na si Kuya Edu at Veancy o ang EdCy. Mayroon talagang mga tao na gustong paghihiwalayin ang ating idol ang EdCy. Yan ang pag-uusapan natin ngayon, pero bago natin ipagpatuloy ang ating kwento ay mag-short intro muna tayo. Nitong nakaraang mga araw lang ay nabulabog tayo sa di kanais-nais na mga isyu at intriga sa ating idol ang EdCy. Umiinit ang ulo ng iba, nagkasisihan, ang daming ganap, halos yung iba ay naghamonan na ng suntukan. Ang kwentong ito ay umiikot lamang sa Team Kalingap. Kesyo daw ang idol nating si Veancy ay may ibang lalaki na kasama na tulog sa kwarto, kesyo naman kay Kuya Edu ay may kasama na sponsor na kasama sa kwarto. Ang daming intriga at koro-koro na hindi naman napatunayan at isang panggugulo lang ang ginawa. Ito lang ang masasabi ko, hindi po magtatagumpay ang kasamaan kahit anong gawing paninira ninyo sa EdCy, hindi po kayo magtatagumpay. Kaya kung sino ka man na nilalang ay hindi po kayo magtatagumpay, dahil nasa tamang daan po ang tinatahak ng EdCy, kaya pakiusap lang ihinto muna yan. Kahit anong paninira ninyo sa EdCy, ay wa effect po yan, sorry na lang, dahil alam naming mga supporters ng EdCy ay nasa tama po lahat ang ginagawa ng aming idol na si Kuya Edu at Veancy. Kayo mga idol, anong masasabi ninyo? Please give us your thoughts and opinions. At dito na po nagtatapos ang ating short story of the day, sana nagustuhan ninyo. Hanggang sa susunod kong video, maraming salamat sa inyong panunood mga idol, at God bless everyone, bye!